Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kauna-unahang pagkakataon, proud na ibinalandra ni Alice Dixson ang kanyang nobyo in a photo she posted on Instagram nitong September 20. Kuha yun sa isang beach resort kung saan nakakandong siya sa guy in her white bikini habang yakap-yakap naman siya nito. May takip nga lang ng mukha ang mukhang foreigner na guy. Balbon at hunk at bata pa ang itsura. Hindi rin pinangalanan ng aktres ang foreigner-looking guy. Nilakipan niya ito ng caption na "Mornings be like, Mama and Papa, My forever." Agad nag-conclude ang mga netizen na baka ang guy raw ang baby aura ni Alice na iniuwi niya rito. Matatandaan kinwestiyon ng mga netizen noong 2018 ang sighting kay Alice sa Crimson Resort and Spa sa Boracay. Paano raw nagkaroon ng access doon ng aktres gayong isinara ang buong isla for rehabilitation? Depensa naman ng taga-resort, nobyo ni Alice ang isa sa mga top executive nito at legal silang mga residente roon with proper documentation. Ang guy ba sa recent photo na ipinost ni Alice ang naturang top executive? Anong masasabi mo sa balitang ito?